Ang bilis ng baha
Kaya nga.
Oh, tingnan mo dito.
Ulo. Tingnan mo, nabasang-basa yung sasakyan.
Eh. Aray. Hala, ang sasakyan nila tatay.
La, abot na yung sasakyan mo, oh.
Hala.
Grabe, oh. Saglit lang yan, ah.
Libre talaga ang swimming.
Na, ang dumi, oy. Na! Wala, nag-swimming na sila, oh.
Hala, ang tindahan, oh. Naunsa man yung mga bata, oy.
Lalubog sa kanila yung kila Sharon. Abot na agad sila to.
Ah, lagi yan.
Pati yan sa Rain, kila Rain. Grabe yan, taas na. Ayan.
Tay!
Asan na si Lolo?
Kakulay, ah. Kakulay. Kakulay. Tawa-tawa ako dito, baka pinasok na ng tubig dun sa amin. Late reaction. Bakit parang lumala ngayon, imbes na naghukay na dun?
Saglit lang yan.
Pero kasi, ang lakas ng bagsak.
Ay, grabe, oh.
Kung hindi, sabi ko, Lord, tigil mo na yan. Hindi ko babahain ulit kami. Tapos wala nang ayuda. Ang bilis, oh. Dati.
thirty minutes lang eh.
Oh, wala pa.
Ang dumi kaya niyan, itong mga batang to. Hindi tumigil kakaswimming ang tubig ay mas itim pa sa kilikili ko, oh.
Inabot na sila doon eh.
Grabe dun, oh. Bulwak ng tubig, oh.
Mabuti nga, may second floor na sila.
Oh, pero may gamit pa rin yata yung sila sila.
Sa barangay ko.
Yan na, nanay rescue ni Abot.
Hmm, doon yan. Baka pupunta yan sa yung sakto.
Si Ate Erna, lalong kuminis, oh. Kahit na-stress siya sa, sa bagyo.
Hindi, ginoo ko. Hindi pa nga ako naligo. Nag-alala ako ni Andre, ma malakas ang ano doon.
Lindol, te. Malakas daw, te.
Sa Bagyo, tingnan mo sa YouTube daw. Ano mag-panic na, nag, ano,
May aftershock daw sa Pangasinan.
Oh?
mama, may lindol. Ah, kinu, kiniinano nila sa barangay to, oh.
Mm-mm. Rescue to, rescue.
Nagaburot eh, oh. Dam, may nagaburot to no, sa gitna.
Hmm? Oo.
Umalis kayo dalawa dyan!
Dandan.
Paano man kasi?
Na, kanina pa yan.
Pasaway.
Ang dumi niyan.
Pag kayo hindi ko, pag kayo yung saklolo sa barangay, ha?
Totoo. Hindi rin nakikinig talaga, oh.
Paano kasi lubog nga yung bahay din nila?
Hmm?
Tapos wala din yan sila ayuda ba?
Eh, bakit talaga? Pwede namang din, hindi naman sila mag-swimming dyan sa napakaduming tubig, eh.
Pinipili lang ang, ang binigyan ng ayuda.
Hindi gid talaga nakikinig, oh.
Hindi yan sila na, hindi yan sila doon nabibigyan.
Tara maligo daw.
Wala sila.
Nako.
Bumabalik yung tubig, oo.
Bumubulwak yung tubig, oh.
Hindi siya, hindi niya kaya yung to, ano dito.
Nako, oh. Nag, na, na, mainom talaga niya ang tubig. Ay, halak ka.
Uy!
Wag, kay baka mainom niya yung tubig.
Maano kayo yung sa mga ihi ng daga?
Leptospirosis ba?
Nanay, wala naman. Nanay.
Dapat uwi muna sila sa kanila. Uy, wag naman pabayaan ng mga nanay.
Nanay niya yun, si Julie yun.
Nagay, ha?
Nanay niya yun.
Eh, paano yan? Oh, nagakinati na yung pinabayaan ka itim-itim ng tubig. Ay!
Immune yan ba?
Nagalit na nga yung barangay, hindi pa rin nakinig.
Paano? Hindi naman sila binibigyan ng ayuda.
Silipin ko muna dun sa amin.